Yon, sa wakas, nagawa na rin natin ang content video ni FLM Probinsyano. Shoutout sa'yo, kabayan, kaayuda, kaibigan, Eric Taba. Yo, what's up? Shoutout! Yo, what's up, kabayan, kaayuda? Dahil sa in demand, maraming notification sa aking Facebook, sa YouTube, maraming request, content video kay FLM sa pandemic hero. Eto, sususugan natin, aayudahan natin. Panoorin nyo mga kabayan, kaayuda.
Issue.
Happened that I am a Marcos.
Narito na ang 5 most famous scam line linyahan ni FLM. Number 5.
Wala akong pending na kasong estafa. Gonggong ka talaga. Ay, nako, apakagonggong mo. Wala akong pending na kasong estafa at wala akong kasong estafa. Gonggong. Laki ng gonggong nito. <laughs> Kung ano-ano pinagsasasabi po, may pending daw na kasong estafa si Dong. Gonggong!
Ano sa inyo? Natamimi kayo.
Number 4.
Magsasalita na ho ako. Ayan. Kumakalat yung picture ko na may hawak-hawak ko akong gold bar. At ang sabi, mag-ingat kayo sa nagtitinda ng peking gold bar. Una, higit ho sa lahat, hindi yung hawak kong gold bar ay totoong ginto po yun. <laughs> Yun ho ay totoong ginto. Po, hindi po ako na-engage sa kahit anong pagtitinda ng ginto dyan o kahit anong klaseng transaction ng mga gold-gold dyan. Hindi po kasi ako naniniwala dyan. Uy, bata pa lang ako, ay talagang lahat ng klase ng paghahanap buhayan ay ginagawa ko. Okay?
Oh my God! Wow!
Number 3.
Naibenta ho niya yung aking Legrand. Ako ho ang nagpagawa ng Legrand, 35th floor. 240 million ho yung ginastos ko dyan sa interior design. Nasa akin ho lahat ng resibo, lahat ng biniling simento, kortina, kontrata ng mga cabinet, lahat ho. Carpet, aircon, chandelier, ay 240 million ho ang gastos nun.
Le Grand Tower. Eastwood Mega World, led by a real estate magnate, Dr. Andrew L. Tan.
Number 2.
Pakishare po mabuti itong video na ito. Yayabangan kita ngayon, Mayor Isko. Sa ayaw at sa gusto mo, Mayor Isko, kahit na hindi mo sabihin sa akin, Mayor, pupuntahan kita sa ayaw at sa gusto mo. Magdadala po ako ng isang truck na bigas para sa'yo. Para matulungan mo lang yung mga kababayan mo, Mayor. Probinsyano ako eh. Probinsyano ako eh. Bibigyan kita isang truck na bigas.
Yung truck pala, yung truck ay yung mga truck, nirerenta, nakulong na't lahat, hindi pa rin naibaba sa truck yung mga bigas! <laughs> Rentahan lang pala niya per day, 3,000 to 3,500, tapos yung mga bigas, fix lang na nandun, ginawang props! <laughs>
Pakishare po. Pakishare po.
Number 1.
Si Bongbong, kapatid mo.
Anak ako ni Ferdinand Marcos Senior kay Doña Remedios Carino Antonio.
Senior.
Yung prinsesa ng Cordillera.
Bakit, bossing,
Ang pumirma ng birth certificate ko si Pacifico.
Ibig sabihin sa pirma lang siya. Pero sa biological father, si Ferdinand Marcos.
Si Ferdinand Marcos. Kaya po Makoy. Ang tatay ko. Kaya ganyan ako katapang. They stole the
News, ayan, sa social media, ayan. Ano ba ito? Totoo ba ito? Fake news yung nagpapanggap na kapatid niya raw, itong Francis Leo Marcos.
Ah, marami yan. Maraming ganyan, maraming ganyan. Ano-ano mga sinasabi. At wala, palagay ko. Eh, marami dyan, basta gusto lang magpasikat. Iba, gusto, ewan ko, iba-ibang mga ano. Pero marami yan, mula pa nung bumalik kami nung 91.
Ako nga, umiiyak na, Ma, bakit naman Nang? Bakit naman Francis Leo Marcos pinangalan mo sa akin? Nahihirapan ho tuloy ako. Bakit hindi na... <laughs> Paki-share na lamang po at nang makarating kay Mayor Isko Moreno. Kasi baka mabura eh.